Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ngayong araw, Aries, may dalang bagong hamon ngunit puno rin ng mga aral. Hindi maiiwasan na minsan ay magdududa ka sa iyong sarili, ngunit ito ang araw na dapat mong pagtagumpayan. Sa trabaho, baka makaranas ka ng ilang balakid o problema, ngunit ito ay makakaya mo basta't huwag kang bibitaw. Minsan, ang mga pagsubok ang nagdadala sa atin ng pinakamalaking oportunidad, kaya't huwag matakot harapin ang mga ito. Sa aspeto ng pera, maganda ang pagtuunan ng pansin ang iyong budget sa araw na ito. May maliit na kita o dagdag na perang paparating, kaya't huwag itong hayaang masayang. Para naman sa iyong relasyon, lalo na kung may partner ka, magiging mas masaya kayo kung maglalaan ka ng oras para sa malalimang pag-uusap. Iwasang magtago ng anumang sama ng loob. Buksan ang iyong mga saloobin upang mapanatiling magaan ang inyong pagsasama. Sa mga single, maaaring may makilala kang bagong tao na may parehong interes sa iyo. Maaaring ito ang simula ng isang magandang pagkakaibigan o higit pa. Ang araw na ito ay nangangako ng mas masayang pagsasama, kaya't hayaan ang iyong sarili na maging bukas sa mga bagong koneksyon. Paano mo hinaharap ang mga pagsubok sa iyong buhay, Aries? I-share ang iyong mga diskarte sa comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay blue at ang iyong lucky numbers ay two, seven, fourteen, nineteen, twenty-three at thirty-one.
Taurus,
Taurus, ngayong araw, unti-unting lilinaw ang mga bagay na matagal mong pinagdududahan. Parang puzzle na isa-isang nabubuo ang mga detalye, kaya't maging mapanuri at huwag magmadali sa mga desisyon. Sa trabaho, makikita mo ang halaga ng iyong pagsisikap. Magandang panahon ito upang ipakita ang iyong sipag at tiyaga dahil may posibleng pag-angat sa posisyon o responsibilidad na ibibigay sa iyo. Sa pera naman, maging maingat sa mga desisyong pinansyal. Bagamat may magandang balita pagdating sa kita, mahalaga pa rin ang tamang paghawak ng pera. Sa iyong relasyon, ipakita ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay. Minsan, ang simpleng pagpapakita ng atensyon at pagmamahal ay mas mahalaga kesa magagarbong regalo. Sa mga single naman, may tsansang makakilala ka ng isang taong puno ng karesma at kaalaman, kaya't magpakitang gilas din sa iyong mga talento. Taurus, ano ang pinakamalaking aral na natutunan mo sa mga nakaraang taon? Ibahagi ang iyong insight sa ating comment section. Ang iyong lucky color ay lavender at ang iyong lucky numbers ay four, eleven, fifteen, twenty-eight, thirty-three at thirty-seven.
Gemini,
Gemini, ngayong araw ay puno ng posibilidad para sa iyo. Maraming magaganap at maaring mapuno ng excitement ang iyong araw. Sa trabaho, maaring may makasalubong kang bagong proyekto o bagong gawain na magdadala ng malaking oportunidad sa hinaharap. Hindi ito madali, ngunit kung gagamitin mo ang iyong likas na talino at pagiging flexible, malayo ang mararating mo. Pagdating sa pera, iwasan ang mga impulsive na desisyon. Ang bawat sentimo ay mahalaga at mas makakabuting pag-isipan muna bago gumastos. Sa relasyon naman, pakiramdaman mo ay ngayong araw mas lalalim ang inyong samahan ng iyong partner. At kung ikaw ay single, baka may isang taong matagal mo nang kilala ang makakapansin sa iyo sa ibang paraan. Maging bukas sa posibilidad ng pagmamahalan mula sa isang matalik na kaibigan. Gemini, ano ang pinaka binibigyan mo ng halaga sa isang kaibigan o kapartner? I-share ang iyong sagot sa ating comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay orange at ang iyong lucky numbers ay three, nine, twelve, twenty-one, twenty-nine at thirty-five.
Cancer,
Para naman sa mga Cancer, ang pagiging organisado ang magiging susi mo sa tagumpay ngayong araw. Maraming bagay ang dumarating sa araw na ito at maaaring maging challenging ang pagsabay ng lahat ng ito. Sa trabaho, baka dumating ang sandali na magdududa ka sa iyong kakayahan, ngunit tandaan na ang bawat hakbang ang magdadala sa iyo ng mas malaking tagumpay. Mas makakabuti kung ipapakita mo ang iyong dedikasyon at malasakit sa iyong mga gawain.
Sa pera naman, may positibong daloy ang iyong kinikita, ngunit maging mapanuri pa rin sa iyong mga gastusin. Para sa mga may partner, ngayong araw ay magandang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa mga simpleng bagay. Sa mga single, may posibilidad na makakilala ka ng bagong tao sa lugar na hindi mo inaasahan, kaya't manatiling bukas ang puso't isipan sa mga bagong koneksyon. Cancer, ano ang ginagawa mo upang manatiling kalmado sa harap ng maraming responsibilidad? I-comment sa baba. Ang iyong lucky color ay silver at ang iyong lucky numbers ay five, eight, thirteen, eighteen, twenty-five at thirty.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Leo, ngayong araw ay puno ng enerhiya ang iyong paligid at ikaw ang sentro ng atensyon. Sa trabaho, mas mapapansin ang iyong galing sa pamumuno at pagiging masipag. Gamitin ang pagkakataon upang ipakita ang iyong mga kakayahan at ideya na maaring magdala ng pagbabago sa iyong team. Sa pera, maging mapanuri at huwag magpadala sa magarbong gastusan. Ang tamang paghawak ng pera ay magdudulot ng kasiguraduhan sa hinaharap. Sa relasyon naman, ang araw na ito ay puno ng kasayahan at pagmamahalan. Kung may partner ka, may asawa ka, magandang panahon ito upang ipakita ang pagiging supportive mo sa kanyang mga pangarap. Para naman sa mga single, ngayong araw ay may magandang tsansa na sa mga pagtitipon o social gathering ay may tao na magkagusto sa iyo, kaya't ipakita ang iyong natural na karesma. Leo, paano mo pinapalakas ang loob mo sa bawat araw? Mag-share sa ating comment section. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay one, seven, sixteen, twenty-two, twenty-seven at thirty-four.
Virgo.
Virgo, ito ay isang araw ng pagninilay-nilay at makikita mo ang mga bagay na mas malalim na perspektibo at magkakaroon ka ng pagkakataon na pag-aralan ang iyong mga plano sa buhay. Sa trabaho, maging masusing mapagmasid at maglaan ng oras upang pag-aralan ang bawat detalye ng iyong mga gawain. Ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo ng mas maayos na resulta. Pagdating sa usaping pera, maganda ang daloy ng iyong kinikita, ngunit maging maingat pa rin sa mga paggastos. Sa iyong relasyon, subukang intindihin ang damdamin ng iyong mahal sa buhay. Ito ay magpapalalim ng inyong pagsasama. Para naman sa mga single, baka may taong lumapit sa iyo na may malaking pagtingin, kaya't maging bukas sa posibilidad ng bagong pagmamahalan.
Virgo, ano ang mga plano mo para mas maunawaan ang iyong sarili? I-share ang iyong mga ideya sa comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay two, six, fourteen, nineteen, twenty-three at thirty-six.
Libra.
Libra, ang araw na ito ay puno ng harmonya at balanse. Gamitin ito upang mas mapabuti ang iyong trabaho at personal na relasyon. Sa trabaho, baka kailangan mong i-handle ang isang sensitibo na sitwasyon, kaya't maging maingat sa bawat desisyon. Ang pagiging diplomatic ang magdadala ng positibong resulta, kaya't bantayan ang iyong mga pananalita. Pagdating sa pera, maganda ang balita at maaring may karagdagang kita ngayong araw. Sa relasyon naman, kung may partner ka, may asawa ka, maglaan ng oras para sa mas masayang bonding. Sa mga single naman, isang espesyal na tao ang maaring magpakita ng interes sa iyo ngayong araw. Maging bukas sa posibilidad ng bagong koneksyon. Libra, ano ang mga simpleng bagay na nagpapasaya sa iyo? Ibahagi sa ating comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay blue at ang iyong lucky numbers ay four, nine, thirteen, eighteen, twenty-seven at thirty-two.
Scorpio.
Scorpio, ngayong araw, mas matindi ang iyong pakiramdam ng determinasyon at lakas. Sa trabaho, mararamdaman mo ang iyong impluwensya ng mga kasama, kaya't gamitin ito para magtaguyod ng pagkakaisa. Ikaw ang magiging leader ngayon sa iyong trabahuan. Ang iyong malalim na pag-iisip ang magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Sa usaping pera, iwasan ang mga hindi kinakailangang gastusin at manatiling nakapokus sa iyong mga goals. Sa relasyon, ang simpleng pagsasama at pagiging present ay sapat na upang mapalalim ang inyong connection. Sa mga single, baka may makilala kang tao na magbibigay ng kakaibang kasiyahan sa iyong buhay. Scorpio, ano ang mga goals mo ngayong bagong taon? Mag-iwan ng comment sa baba. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay five, twelve, seventeen, twenty, twenty-eight at thirty-three.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Sagittarius,
Sagittarius, alam mo bang ang positive energy na dala mo ay napaka-inspirational para sa mga taong nasa paligid mo? Sa trabaho, napapansin ka ng mga tao at may posibleng papuri o pagkilala na darating sa iyo. Sa pera naman, magandang pagkakataon ito para pag-aralan ang mga plano mo at siguraduhin nakatutok ka sa iyong mga financial goals. Sa love life, isang bukas na komunikasyon ang magiging susi para mas mapalalim ang samahan ninyo ng iyong asawa o partner. Kung single ka, may chance na may isang kaibigan na biglang makita mo sa ibang perspektibo. Interesting, di ba? Saan mo gustong mag-focus sa mga susunod na buwan, Sagittarius? I-share sa ating comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay three, ten, sixteen, twenty-two, twenty-eight at thirty-five.
Capricorn,
Capricorn, napakaganda ng araw na ito para magplano sa iyong mga goals. Dahil ngayong araw maganda ang enerhiya para sa iyo. Sa trabaho, baka kailangan mong ayusin ang ilang bagay para mas maging maayos ang sistema. Tandaan, ang pagiging handa ang magdadala ng tagumpay. Sa pera naman, pag-isipan ang iyong mga investments at siguraduhin matatag ang inyong financial standing at kung merong sobra, kailangang ipunin ito. Sa love life naman, minsan ang pagiging patient at supportive ay mas mahalaga kesa sa malalaking gawain. Kung single ka naman, may posibilidad na makilala mo ang isang taong may matibay na paniniwala sa buhay na maaari mong bigyan ng pagpapahalaga o paghanga sa araw na ito. Kung ikaw ay may asawa, maganda rin ang araw na ito para mas pagbigyan ang inyong kapartner kung ano ang gusto niyang gawin. Ito ang inyong i-enjoy ngayong araw. Capricorn, ano ang pinakagusto mong maabot ngayong taon? Mag-share sa ating comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay one, nine, fourteen, twenty, twenty-six at thirty-three.
Aquarius,
Aquarius, ngayong araw para kang may bagong energy na nagmumula sa iyong sarili, yung sa pinakailalim ng iyong kalooban. Parang ang dami mong gustong ipahayag at ikwento. Sa trabaho, ang pagiging malikhain mo ay talagang magdadala ng mga magagandang ideya na magpapaangat sa mga proyekto ninyo. Huwag matakot magsalita at magbigay ng suhestyon May mga tao na makikinig at makaka-appreciate sa iyong mga pananaw. Pagdating naman sa pera, ito ang panahon para pag-isipan ng mabuti ang bawat gastusin. Kung may mga plano ka para sa future, simulan na ang pag-ipon o kahit maliliit na investments para dito. Sa love life, ang pagiging tapat at totoo ang magiging pundasyon ng inyong relasyon. Sa mga single diyan, huwag magulat kung may makilala ka sa isang unexpected na lugar o okasyon. Parang magic lang, hindi mo alam pero may makakakonect ka. Ano ang pinakamalaking inspirasyon mo ngayong araw, Aquarius? I-share sa ating comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay four, twelve, sixteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-four.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Pisces, alam mo bang ang araw na ito ay puno ng mga magagandang posibilidad? Ipagpatuloy mo lang ang positibong pananaw sa iyong buhay dahil ito ang magdadala sa iyo ng swerte at tagumpay. Sa trabaho, maaring may mga bagong responsibilidad o bagong hamon na magbubukas ng pinto para sa iyo. Kung medyo nag-aalinlangan ka, tandaan na kaya mo ito. Dahan-dahan lang at huwag panghinaan ng loob. Sa aspeto ng pera, ngayon ang tamang oras para mas maging maingat sa paggastos. Maganda kung ilalagay mo sa tamang lugar ang iyong pinaghirapang pera. Kung maaari, magsimula na ring magtabi para sa iyong future plans. Sa love life, para sa mga may partner, may asawa, mahalaga ang simpleng pagsasama, paglalaan ng oras para sa isa't isa, para walang tampuhan, walang mga pagsiselos. Sa mga single naman, parang may darating na tao na magbibigay ng kakaibang saya at kulay sa iyong buhay. Maging bukas lang sa posibilidad. Pisces, ano ang mga bagay na nais mong pagyamanin sa iyong sarili? I-share sa ating comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay five, eleven, eighteen, twenty-two, twenty-nine at thirty-seven. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito.
Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.